Shoutout tayo mga idol sa lahat nating mga member. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta mga idol, sa walang sawang pagsuporta sa ating mga channel. Shoutout din sa lahat ng mga OFW sa buong mundo, sa mga security guard sa buong Pilipinas, sa mga baker, sa mga blind community. Mabuhay po kayo lahat. Mag-ingat po tayong lahat mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Napatitig ang tatlong mga matatandang gibong doon sa dalawang mga batang paslit. At napaisip din ang mga ito. Batid nilang hindi mga pangkaraniwan ang tangan ng mga batang paslit na ito. Batid nilang kakaiba ang lakas ng mga ito. Kaya sa isip ng mga matatandang gibong, kailangan nilang matyagan ang kalakasan ng mga batang ito at paghandaan ang maaring paghaharap ng mga ito kung sakali doon sa sabungan. Ngunit tulad ng mga kaugalian ng mga gibong, hindi nila itinuring na kalaban ang mga batang ito at ang grupo nila ni Nanay Candida. Nasasabik lamang ang mga matatandang gibong na ito na may makakaharap na malalakas na mga sabungirong kalaban. Ilang sandali pa, tumuloy na ang mga ito doon sa kanilang mga nakatukang mga bahay para makapagpahinga na din at makapananghalian ang mga ito. Limang grupo ang nakakapasok para sa susunod na yugto, habang may natitirang ilang mga grupo pa para maglaban-laban mamayang hapon. Kahit na tahimik na ang buong paligid ng lugar ng Sakara, nanatiling nakataas pa rin ang mga bantay ng mga amaranhig, nanatiling nakataas pa rin ang kanilang depensa. Ayaw nilang magpabaya dahil bukod doon sa grupo ng Rebulto at doon sa grupo ng Gagamba, mayroon pang ibang grupo ng mga tulisan na naghihintay lamang ng mga magandang pagkakataon para makapamiktima. Ngunit hindi naman ganun kalakasan ang mga ito kung ikumpara doon sa grupo ng Rebulto at Gagamba. Ilang sandali pa habang nagpapahinga ang grupo nila ni Nanay Candida, dumating doon ang grupo nila ni Lolo Agaton at agad na bungad na wika ng matandang albularyo na si Lolo Agaton.
Mukhang bukod doon sa grupo ng mga traidor na nahuli natin dito sa loob ng Sakara, mukhang may mga lihim pang grupo ang nandrito at nakakapasok sa paligsahan ng mga kalaban. Kailangan natin na matyagan ang grupo ng mga binatilyo na nakakapasok din sa pangalawang yugto. Masama ang hinala ko sa mga ito at may mga ginagawa ang mga ito na hindi pangkaraniwan. Sa nagaganap na labanan, nanatiling tahimik lamang ang mga ito, ngunit mukhang may binabalak din ang mga ito. Mukhang natahimik lamang ang mga ito dahil sa pagkatalo ng grupo ng Rebulto at Gagamba. Ipinaalam ko lamang ito sa inyo, Nanay Candida, dahil ilang pagkakataon na din na may mga ginagawa ang mga ito na parang nag-iispiya at saksi ako sa lahat ng mga ito dahil lihim ko nang minatyagan ang bawat kilos ng grupong ito, ang grupo ng Duko. Napaisip din itong si Nanay Candida. Kakaiba nga ang mga ikinikilos ng grupong ito simula pa lamang sa unang araw ng pasabong. Ngunit hindi lamang ito binigyan ng masyadong pansin ng babaylan dahil nga mga binatilyo pa ang mga ito at parang walang magagawa naman ang mga ito na masama sa kanila. Ngunit nang sabihin ngayon itong si Lolo Agaton ang kanilang naramdaman sa mga iyon at mga hinala, sumang-ayon na din itong si Nanay Candida. Sagot naman ng babaylan doon sa matandang albularyo. Yan din ang aking naiisip, Agaton. Simula pa lamang sa unang araw sa pasabong, mayroon na akong nakikita at nasipat na mga kakaibang ikinikilos ng grupo ng Duko. Ngunit napakatahimik kasi ng mga ito. Hindi nakikipagkausap sa iba pang mga grupo. Pagkatapos ng sabong agad na babalik ang mga ito doon sa kanilang nakatukang bahay at hindi na ito naglalabas. Ngunit masama pa rin ang aking hinala sa mga ito. Tulad ng sinabi mo, mukhang mayroong itinatago ang mga ito na kailangan natin na tuklasin at matyagan. Maraming salamat, Agaton, dahil sinabi mo ito sa akin. Dahil nung unang pagkakataon, hindi agad ako naghihinala sa grupong ito dahil nga ay mga binatilyo pa ang mga ito at mukhang walang kamuwang-muwang sa mundo. Ngunit tulad ng sinabi mo, mukhang may mga itinatago lamang ang mga ito at nagpasyang manahimik lamang muna.
Kailangan din na maipaalam natin ito doon sa grupo ng mga gibong at doon mismo sa dalawang matandang amaranhig. Matapos ang pag-uusap ng mga ito, nakapagpasya sina Nanay Candida kasama sina Isagani, Lolo Maximo at Lolo Agaton na kausapin na nila ang mga matatandang gibong at pagkatapos puntahan naman nila ang kinaroroonan ng dalawang namumuno sa mga amaranhig para ipaalam ang mga ito. Sa mga sandaling iyon, naglalakad na ang mga ito papunta doon sa bahay ng mga matatandang gibong. At habang papalapit ang mga ito, biglang napatigil sa paglalakad itong si Nanay Candida nang makita ang dalawang mga katao na nandoon sa gilid ng isang bahay. Agad nawikan nitong si Lolo Agaton. Bakit, Candida? Nakikilala mo ba ang dalawang iyan? Ayon kasi sa mga sabi-sabi, galing ang dalawang iyan doon sa ating isla. Ngunit sa tagal ko nang nananabong doon sa ating isla, sa tagal ko nang nagpalibot-libot sa iba't ibang lugar doon sa isla ng Siquijor, hindi ko pa naririnig ang kanilang mga pangalan. Iyan din ang aking naisip, Agaton. Sa tagal ko nang nananabong doon sa isla, hindi ko pa narinig ang pangalan na Pedro. Ngunit kailangan kong kausapin ang mga ito. Baka baguhan pa lamang ang mga ito at gumagawa pa lamang ng pangalan sa mundo ng sabong tulad ng aking mga kasamahan na sina Carding at Magno, o maaring nandoon lamang ang mga ito nananabong sa iisang lugar, kaya hindi ganon katunog ang kanilang pangalan. Napansin naman nila ni Nanay Candida na napatitig din sa kanila ang dalawang mga katao doon sa gilid ng bahay. Kaya wala nang inaaksayang sandali pa ang babaylan, agad na itong naglalakad para lapitan ang dalawang nandoon. Sumunod na din ang tatlong matatandang nakamaskara. Nang makalapit na ng tuluyan itong si Nanay Candida, agad nawika nito doon sa dalawang mga kataong nandoon na sa mga pagkakataon na iyon napatayo na rin at nakatitig sa kanila. Magandang araw sa inyo, mga kaibigan. Nais kong magpakilala sa inyo. Ako si Nanay Candida at ang tatlong ito ay mga kaibigan ko din na galing din doon sa isla ng Siquijor. Napag-alaman ko na galing din kayo doon sa isla. Ngunit ipagpatawad ninyo, hindi ko matandaan ang mga pangalan ninyo doon sa ating lugar.
Gusto ko lamang malaman kung saang lugar ang pinanggagalingan ninyong dalawa at kung saan kayo nananabong. Matagal na din ang panahon na tumigil ako sa pananabong, kaya maaring hindi ko na kilala ang mga baguhan sa sabong doon sa ating isla.
Sagot naman agad nitong si Pedro. Magandang araw din sa inyo, Nanay Candida, at sa tatlong mananabong na ito. Kilala ko kayo dahil matunog ang pangalan mo doon sa ating isla, hindi lamang sa pagiging sabungera, kundi sa pagiging babaylan. Ang kasama ko ay si Doming. Ang pangalan ko naman ay Pedro. Galing kami doon sa lugar ng Sipalay. Kung hindi ako nagkakamali, galing kayo doon sa lugar ng Canlasog. Malayo ang lugar na ito galing sa aming bayan, kaya maaaring hindi nyo pa narinig ang aming mga pangalan at hindi pa rin ganun katunog ang aming mga pangalan sa mundo ng sabong. Baguhan pa lamang kami. Tama kayo sa mga sinasabi ninyo, Nanay Candida. Sa pagdating pa lamang namin sa lugar na ito at sa simula pa lamang sa araw ng pasabong, narinig na namin ang pangalan ninyo. Hindi kami makapaniwala na makakasama namin sa lugar na ito ang dating tanyag na mananabong na isang babaylan. Sa unang araw pa lamang ng aming pagtapak sa lugar na ito, gusto na naming lumapit at magpakilala sa inyo dahil lubos-lubos ang aming pagkatuwa nang mapag-alaman namin na hindi lamang pala kami ang taga-Siquijor na nakapasok sa lugar na ito, at nang mapag-alaman namin na mga tanyag pala na mga mananabong galing doon sa ating isla ang nakakapasok, naunahan na kami ng pagkahiya dahil hindi pa ganun katunog ang aming mga pangalan. Dahil doon lamang kami sa lugar ng Sipalay umiikot sa pananabong, kaya minabuti naming manahimik na lamang habang nagpapatuloy sa pananabong sa lugar na ito. Pasensyahan na ninyo, Nanay Candida. Sagot naman agad ng babaylan doon sa dalawang mananabong na sina Pedro at Doming.
Huwag niyo nang isipin pa ang mga bagay na iyon, Pedro, Doming. Sa mundo ng sabong, hindi basihan kung baguhan ka pa lamang o matagal ka na sa pananabong. Ang mahalaga, wala kang ginagawang kasamaan at wala kang tinatapakan na kapwa mga mananabong. Mas maganda pa rin kung paano mo hinulma ang iyong pangalan, kung paano mo pinasikat ang iyong pangalan dahil sa lakas ng iyong karunungan at sa mga tangan ninyong panabong. Iyon ang mahalaga dahil doon mo makukuha ang tunay na respeto ng mga mananabong hindi lamang sa mga baguhan, pati na sa mga katulad namin na matagal na sa mundo ng pananabong.
Mas mabuti pang sumama kayo sa amin para mas makikilala natin ang bawat isa. Huwag niyo nang isipin ang mga bagay na walang kabuluhan. <laughs> Mukhang kakaiba din ang kalakasan ng mga panabong ninyo. Sumama na kayo sa amin. May pupuntahan lamang kami at kakausapin. At mas maganda na din na makikilala ninyo ang mga bago namin na mga kaibigan dito sa lugar ng Sakara na tulad natin na mga mananabong din.
Napatitig na lamang ang dalawang mananabong kay Nanay Candida. Hindi makapaniwala ang mga ito na ganon kagaan agad ang ipinapakita ng mga ito sa kanila. Matagal nang kilala ng mga ito ang mga pangalan ng mga tanyag na mananabong doon sa buong isla. Matagal na nilang narinig ang pangalan nitong si Nanay Candida. Tulad ng kanilang sinabi kanina, dahil doon sa kanilang bayan ng Sipalay, kilalang kilala ang pangalan ng babaylan bilang malakas na babaylan na kumakalaban sa iba't ibang uri ng mga aswang at mga kampo ng kadiliman. At napabalita din na tanyag din ang babaylan noon bilang isang sabungero. Nakaramdam pa rin ng hiya ang dalawa, ngunit sumang-ayon na din ang mga ito sa alok ng babaylan. Napapangiti na lamang din itong si Duming dahil sa naramdaman na saya at pagkatuwa. Hindi inasahan ng mga ito na makakasama mismo nila ang mga tanyag na mga mananabong doon sa kanilang isla. Pagkatapos ng kanilang pag-uusap, sumama na ang dalawa sa grupo nila ni Nanay Candida na nagpunta doon sa bahay ng mga matatandang gibong. Nakapalagayan din agad ng loob sina Magno, Carding at ang dalawang mga mananabong na sina Duming at Pedro dahil halos magkakapareha lamang ang mga pinagdaanan ng mga ito. Nakalusot sa panganib ng kagubatan ng Valeria ang dalawa na sina Pedro at Duming dahil sa manok nitong si Duming na isang engkanto. Tumulong ito sa kanila para malusutan at maiwasan ang mga panganib sa kagubatan at ang mga grupong gustong mamiktima sa bawat kalahok ng pasabong tulad ng grupong Rebulto. Kaya matagumpay pa rin na nakarating ang mga ito dito sa tuktok ng bundok ng Valeria, dito sa lugar ng Sakara.
Habang papunta ang mga ito doon sa bahay ng mga matatandang gibong, nagtanong-tanong itong si Nanay Candida tungkol sa dalawang mananabong na sina Pedro at Duming tungkol sa kanilang nararamdaman at mga namatyagan sa grupo ng mga mananabong dito sa lugar ng Sakara. Nagtanong din itong si Nanay Candida tungkol doon sa mga grupong mayroon silang masasamang hinala, lalong-lalo na tungkol sa grupo ng Duko. Sagot naman agad itong si Pedro doon sa matandang babaylan. Simula pa lamang sa aming pagdating sa lugar na ito, Nanay Candida, marami na kaming naramdaman na mga kakaiba. Hindi lamang namin na mawari kung ano ang mga ito, hanggang sa nagaganap nga ang bakbakan ng mga amaranhig at doon sa mga taong gustong mamiktima sa mga bawat kalahok ng pasabong. Alam namin ang mga pangyayaring iyon, ngunit nagpasya kaming manahimik na lamang at huwag nang mangialam. Dahil sa aming palagay, wala kaming karapatan para mangingialam sa mga bagay na iyon. Baguhan pa lamang ang aming grupo, kaya nagpasya kaming huwag nang mangialam at manahimik na lamang sa mga nangyayaring nagaganap sa paligid ng lugar na ito. At tungkol naman sa grupo ng Duko, sa grupo ng mga binatilyong galing doon sa lugar ng Mindanao, mayroon din kaming nararamdaman na kakaiba sa mga ito. Ngunit ang nakapagtataka lamang, walang kasamaan ang kanilang mga presensya. Ngunit pakiwari naming dalawa, mukhang gumagamit ang mga ito ng mga malalakas na mga usal na puder na kayang harangin at hadlangan ang ating mga pakiramdam. Sa kabila naman ng lahat ng mga pangyayaring ito, Nanay Candida, malaki pa rin ang aming pagtitiwala sa grupo ng mga amaranhig. Sa tingin naming dalawa ni Duming, kahit na mayroon pang mga nakakapasok na mga kampo ng kadiliman dito mismo sa loob ng lugar ng Sakara, bukod sa mahirapan ang mga ito sa grupo ng mga amaranhig, hindi nila kakayanin ang lakas ng bawat mga kalahok sa pasabong na ito. Dahil batid naming dalawa na hindi mga ordinaryo ang bawat grupong nakakapasok sa pasabong na ito, lalong-lalo na ang grupo ninyo, Nanay Candida. At mas maganda sigurong laging nakataas na lamang ang ating mga depensa para maiwasan na mayroong mabibiktima ang mga ito. At ngayon, na kinikilala na ninyo ang aming grupo, Nanay Candida, Nais namin na makatulong para mapanatili ang kapayapaan sa lugar na ito. Iyon lamang kung mapapayagan nyo ang aming hiling, kahit na kami ay mga baguhan pa lamang. Sa tingin naming dalawa ni Duming, malaki pa rin ang aming maitulong sa inyo at sa lahat ng mga nandirito para mapanatili ang kapayapaan at hindi makagawa ng kasamaan ang mga demonyong nakapasok dito sa lugar. Sagot naman ng babaylan doon sa sinasabi nitong si Pedro.
Wala din akong nararamdaman na mga kasamaan sa kanilang mga presensya. Ngunit mayroon akong nararamdaman na mali. Mayroon akong nararamdaman na hindi tama sa kanilang mga ginagawa. Kaya kailangan natin na matyagan ang kanilang mga kilos at bawat galaw. At huwag kayong mag-alalang dalawa. Kahit na mga baguhan pa lamang, malaki pa rin ang maitulong ninyo. Kailangan natin na magsama-sama para mapanatili ang kapayapaan sa lugar na ito hanggang sa pagkatapos ng pasabong. Kailangan natin na magtutulungan.
Napatigil na lamang ang kanilang pag-uusap nang tuluyang makarating na ang mga ito doon sa bahay ng mga gibong. Agad naman na naglabasan na ang mga matatandang aswang na gibong nang masilayan ng mga ito ang paparating na grupo nila ni Nanay Candida. Batid agad ng isang matandang gibong na si Tandang Tiboy na mayroong mahalagang pakay ang grupo ng babaylan kung bakit napapunta ang mga ito sa ganitong oras na malapit ng magsisimula ang pasabong sa hapon na iyon. Agad na bungad na tanong na wika nitong si Tandang Tiboy nang tuluyang makalapit na si Nanay Candida sa kanilang kinatatayuan. Nanay Candida, mukhang mayroon kayong mahalagang pakay sa amin at kasama pa ninyo ang dalawang mananabong na ito na nakapasok na rin sa pangatlong yugto. Mukhang nagkakasundo na kayo. Ano ngayon ang kailangan ninyo, Nanay Candida? Agad naman na wika nitong si Nanay Candida sa kanila.
Mayroon lamang akong nais na itanong sa inyo at mayroon kaming gustong sabihin. Gusto ko lang itanong muna kung wala na ba kayong nararamdaman na kakaiba sa mga grupong nandirito, sa grupong nakakapasok sa pasabong, bukod doon sa grupong nahuli natin at napatay.
Sagot naman agad nitong si Tandang Tiboy. <laughs> Kung yan ang gusto mong malaman, Nanay Candida, Bukod sa ating mga grupo na nagkasundo-sundo na at nagtutulungan para mapanatili ang kapayapaan sa lugar na ito, lahat ng mga grupong hindi nangingialam at nananahimik lamang, siyempre, mayroon kaming hinalang masama sa mga ito. Bakit, Nanay Candida? Mayroon ba kayong nahalatang grupo na nagpapakita na ng motibo? Wikang sagot naman itong si Nanay Candida.
Simula pa lamang ng unang araw ko sa lugar na ito, naghihinala na ako ng masama sa grupo ng mga ito. Ibig kong sabihin, parang may mali sa mga ginagawa ng mga binatilyong ito. Ngunit nang mangyari na ang labanan kontra sa grupo ng Rebulto at Gagamba, at nanatiling tahimik at hindi nangingialam ang mga ito, hinayaan ko na lamang ang mga ito. Baka kasi sadyang kakaiba lamang ang kanilang mga ikinikilos at mga presensya. Ngunit nang sabihin na sa akin ng tatlo kong mga kaibigan ang kanilang mga hinala at napag-alaman sa mga ito, nabuhay muli ang aking hinala at mas nakakabuting agad natin na bantayan ang kanilang mga bawat kilos at galaw. Kailangan natin na paghandaan kung sakaling totoo man ang ating mga hinala sa grupong ito. Mas maganda na paghandaan pa rin natin ang mga ito at katulong na din natin ngayon ang bago natin na makakasama at mga kaibigan. Ang dalawang ito, nanggaling din doon sa lugar ng aming isla. Ang tinutukoy kong grupo, Tandang Tiboy, ay ang grupo ng mga binatilyo na galing ng lugar ng Mindanao. Ang grupo ng Duko. Mas mabuting ikaw na ang magkwento sa kanila, Agaton, dahil ikaw ang mas nakakaalam at nakakapansin sa kanilang mga ginagawa nitong mga nagdaang araw, kung saan mas lumakas ang mga hinala mo.
Agad naman na sinabi nitong si Lolo Agaton ang kanyang mga napapansin doon sa grupo ng Duko, lalo na ang lihim na pagsasagawa ng mga ito ng usal sa gabi na hindi nila mawari kung para saan ang mga usal na ginawa ng mga iyon. Kaya nang marinig ito ng mga matatandang aswang na gibong, agad na nakipagpulong na ang mga ito at nagpahayag sa kanilang mga dapat na gagawin na pagmamatyag doon sa grupo ng mga binatilyo. Matapos naman na magkasundo ang mga ito, mabilis nang nagpunta ang kanilang grupo doon sa dalawang mga matatandang amaranhig at sinabi din ang kanilang mga hinala doon sa grupo ng Duko.
Matapos nilang sabihin ang lahat-lahat, unang bisis at unang pagkakataon na nagtataka ang dalawang matandang amaranhig sa kanilang narinig. Dahil maging silang dalawa ay walang ideya at hindi naghihinala sa grupo ng mga ito. Ngunit ngayon, kailangan nilang bigyan ng pansin ang mga inihayag ng grupo nila ni Nanay Candida. Kaya mabilis na nagpatawag ng pulong ang dalawang matandang amaranhig at pinag-usapan agad ng mga ito ang kanilang mga binabalak na gawin at mga plano tungkol sa grupo ng Duko. Kailangan nilang matyagan na simula sa mga oras na ito ang mga galawan at kilos ng grupo ng mga binatilyo.